Mga ka-Republic, maraming nagtataka, bakit daw si Norman Black na ang coach ng ating Gilas Pilipinas? Tinanggal daw ba ng Samahang Basketbol ng Pilipinas ang Ginebra coach bilang coach ng ating national team? Kaugnay nito, nahaharap ngayon si Coach Norman Black sa napakaikling preparation time para sa SEA Games. Mabigat ang misyong nakaatang sa balikat ni Norman Black dahil siya ang naatasang buuin ang Gilas team na magtatanggol sa koronang hawak ng Pilipinas. Ngunit nararanasan din niya ngayon ang mga problemang noon pa hinaharap ni Coach Tim Cone. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, sa harap ng lumalakas na oposisyon sa larangan ng basketball mula sa ating mga karatig bansa dito sa Timog Silangang Asya, sinabi ni Norman Black ito ang time na hindi na nakatitiyak ng gintong medalya ang Pilipinas. Dati-rati ang mga Pilipino ang kinatatakutang hari ng basketball sa rehiyon na alam na ng mga kapitbansa natin, silver medal na lang ang paglalabanan dahil tiyak nang sa Pilipinas ang gold medal. Hindi na ganun ang senaryo sa ngayon. Pumapalag na rin ang mga bansang dati pinaglalaruan lang ng Pilipinas. Gaya na lamang ng bansang Indonesia nang talunin nila ang Gilas noong 2021 SEA Games 85-81. Unang gold medal ng Indonesia sa basketball na tumapos sa 13 sunod-sunod na gold medal ng Pilipinas sa SEA Games. Nabas ng husto noon si Chot Reyes. Pero nang sumunod na 2023 SEA Games, agad nabawi ng Gilas ang titulo, this time laban sa koponan ng Cambodia na gumamit pa ng 5 naturalized player. Pagkatapos ng FIBA World Cup, bumaba sa pwesto si Chot Reyes at na-assign bilang Gilas coach si Tim Cone, na agad nagbunga ng magandang resulta. Pinagharian ng Gilas Pilipinas ang Hangzhou Asian Games na nasundan ng mga panalo ng Gilas laban sa mga European teams. Ngunit ng mga sumunod, lumasap din ng mga pagkatalo ang Gilas sa kamay ng Chinese Taipei at New Zealand Tall Blacks.
Sa mga di nakakaalam, ang mga talong ito raw ba ang dahilan kung bakit si Norman Black na ang magiging coach ng Gilas sa paparating na SEA Games na gaganapin sa Thailand sa buwan ng Disyembre? Hindi po. Kusang nag-beg off si Tim Cone dahil sa conflict sa schedule. By the time na magrara ng SEA Games ay ongoing din ang competition sa Japan B-League at Korean Basketball League, kung saan naglalaro ang mga mainstays ng Gilas gaya nina Dwight Ramos, AJ Edu at Kai Sotto. At ongoing din ang PBA kung saan naglalaro sina June Mar Fajardo at CJ Perez ng SMB, Scottie Thompson at Japeth Aguilar ng Ginebra, si Chris Newsome ng Meralco at si Calvin Oftana ng Talk and Text. Kaya maagang nag-beg off si Coach Tim Cone dahil sabi nga niya, mahihirapan siyang bumuo ng bagong team na tuturuan na naman niya ng triangle offense. Kaya tinap ng Samahang Basketbol ng Pilipinas ang isa pang Grand Slam coach na si Norman Black upang bumuo ng bagong Gilas team na sasabak sa SEA Games. Gaya ng naging problema ni CTC sa mga nakaraang international competition, ito rin ang kinakaharap ngayon ni Coach Norman Black. Kahit may 8 players nang nag-commit sa team ni Coach Norman at umaasa siyang may makukuhang 4 pa mula sa UAAP, ang number one problem ay ang schedule ng mga nasa lineup. Gustong magdaos ni Norman Black ng team practice every Monday para sa mga naririto sa bansa. Saka na lang hahabol ng ensayo yung naglalaro sa Japan B-League gaya ni na Ray Parks Jr. at Matthew Wright. Sangayon kay Coach Norman, mga 8 days na lang daw sila makapagpa-practice o full team practice bago ang SEA Games sa Thailand. And then kapag naroon na sa Thailand ang Gilas, baka raw makapag-team practice pa sila ng 2 days bago ang tournament proper. Medyo mabigat nga sa panig ni Coach Norman Black dahil yung ibang team na makakalaban nila, mas mahaba ang kanilang preparasyon. At marahil isa rin siguro sa naiisip ni Coach Norman Black kung sakaling masingitan ulit ang Gilas tulad na nangyari noon na natsambahan tayo ng Indonesia, tiyak na siya naman ang igigisa ng mga Pilipinong sobrang kritikal kapag natatalo ang ating national team. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Borlagatan Donald, mula naman dyan sa Singapore. Salamat kabayan, lagi kang nariyan.
At sa iyo rin, Remihia Tibay, patunayan daw ni Tim Cone ang papuri sa mga rookies. At sa iyo rin, shout out George Tolentino. Salamat, salamat sa tiwala, George Tolentino. Sa iyo rin, shout out Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Muscat, Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. At sa iyo rin, Norman Flores, minsan mag-friend request ako sa iyo, idols. Sa iyo rin, Perla Cudisal, sana nga magising na, napakaikli ng rotation ni Tim Cone. At sa iyo rin, Ligaya Bucalos, maraming nasasayang, sabi niya. At sa iyo rin, shout out Enses Riana. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Nasa Republic. Halo, halo, Sports Republic. PBA for all, tunay na sulit. Mix ng kwento, play by play. Dito buo ang laro all day. Halo, halo, Sports Republic.